Magandang araw po. Ating talakayin ang aklat na Your Second Life Begins When You Realize You Only Have, na pagpasyahan kong gumawa ng isang pagsusuri at pagsasanay sa kung paano ang mensahe ng aklat ay maaaring makaapekto sa ating buhay. Ang aklat na ito ay isang obra na nag-aalok ng mga kaisipan at pananaw sa kung paano natin maunawaan at pahalagahan ang bawat sandali ng ating buhay. Sa pamamagitan ng paglalakbay sa pahina ng aklat na ito, tayo ay magkakaroon ng pagkakataong suriin ang ating sarili at ang ating mga pangarap, at matutunan kung paano natin magagawang mabuhay ng buo at may kahulugan. Ang unang bahagi ng aklat ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkilala sa ating sarili. Sa pag-unawa sa ating mga pangarap, hangarin, at kakayahan, tayo ay magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa direksyon na gusto nating tahakin sa buhay. Sa pamamagitan ng pagkilala sa ating sarili, maaari nating matuklasan ang mga bagay na tunay na nagpapasaya at nagbibigay kahulugan sa ating buhay. Sa pangalawang bahagi ng aklat, tinatalakay nito ang kahalagahan ng pagtanggap sa katotohanan na mayroon lamang tayong limitadong panahon sa mundo. Sa pag-unawa na ang buhay ay may hangganan, tayo ay napapahimok na magbigay pansin sa mga bagay na tunay na mahalaga sa atin at maglaan ng oras para sa mga bagay na may kahulugan. Ang pag-unawa sa katotohanang ito ay nagbubukas ng pintuan sa pagbabago at pagpapabuti ng ating mga pag-uugali at pananaw sa buhay. Sa ikatlong bahagi ng aklat, nilalaman nito ang mga hakbang na dapat nating gawin upang mabuhay ng buo at may kahulugan. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng pagtuklas sa ating layunin sa buhay, ang pagtahak sa landas patungo sa mga ito. Sa pamamagitan ng pagtuklas sa ating layunin at pangarap, tayo ay magkakaroon ng gabay at inspirasyon upang harapin ang mga hamon at pagsubok na darating sa ating buhay. Sa pang-apat na bahagi ng aklat, ipinaliliwanag nito ang konsepto ng ikalawang buhay at kung paano natin ito maabot. Ang ikalawang buhay ay hindi literal na pagkakaroon ng panibagong buhay, kundi ang pagbabago ng ating pananaw at pag-unawa sa buhay. Sa pamamagitan ng pagkilala sa ating mga hangarin at pangarap, tayo ay nagbubukas ng mga bagong pagkakataon at posibilidad upang mabuhay ng mas maligaya at mas kahulugan. Sa ikalimang bahagi ng aklat, tinatalakay nito ang kahalagahan ng pagtanggap sa pagbabago at pag-unlad sa ating buhay. Sa pagtanggap sa pagbabago, tayo ay nagiging handa na harapin ang mga bagong pagsubok at hamon na darating sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pag-unlad at pagbabago, tayo ay nagiging mas matatag at matatagumpay sa pagharap sa mga pagsubok na darating sa ating buhay. Sa pang-anim na bahagi ng aklat, binibigyang diin nito ang kahalagahan ng pagmamahal at pagpapahalaga sa ating sarili at sa iba. Sa pamamagitan ng pagmamahal at pagpapahalaga, tayo ay nagiging mas maligaya at mas busog sa ating buhay. Ang pagmamahal at pagpapahalaga ay nagbibigay ng kahulugan at saysay sa ating buhay, at nagpapalakas sa ating kalooban at damdamin.
Sa ikapitong bahagi ng aklat, nilalaman nito ang mga pagnanais at pangarap na dapat nating tuparin sa ating buhay. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng pagtupad sa ating mga pangarap at layunin upang mabuhay ng buo at may kahulugan. Sa pamamagitan ng pagtupad sa ating mga pangarap, tayo ay nagiging mas matagumpay at mas masaya sa ating buhay. Sa pangwalong bahagi ng aklat, tinatalakay nito ang kahalagahan ng pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng positibong pananaw, tayo ay nagiging mas matatag at matatagumpay sa pagharap sa mga hamon at pagsubok na darating sa ating buhay. Ang positibong pananaw ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga pagsubok na darating sa ating buhay. Sa ikasyam na bahagi ng aklat, ipinaliliwanag nito ang kahalagahan ng pagtitiwala sa sarili at sa iba. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng pagtitiwala sa ating sarili at sa iba upang mabuhay ng buo at may kahulugan. Sa pamamagitan ng pagtitiwala, tayo ay nagiging mas matapang at mas matatag sa pagharap sa mga hamon at pagsubok na darating sa ating buhay. Sa ikapuluhang bahagi ng aklat, tinatalakay nito ang kahalagahan ng pagtanggap sa sarili at sa iba. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng pagtanggap sa ating sarili at sa iba upang mabuhay ng buo at may kahulugan. Sa pamamagitan ng pagtanggap, tayo ay nagiging mas maligaya at mas busog sa ating buhay. Sa kabuuan, ang aklat na Your Second Life Begins When You Realize You Only Have ay isang napakagandang obra na nag-aalok ng mga kaisipan at pananaw sa kung paano natin maunawaan at pahalagahan ang bawat sandali ng ating buhay. Sa pamamagitan ng paglalakbay sa pahina ng aklat na ito, tayo ay magkakaroon ng pagkakataong suriin ang ating sarili at ang ating mga pangarap, at matutunan kung paano natin magagawang mabuhay ng buo at may kahulugan. Ang aklat na ito ay isang inspirasyon at gabay sa ating paglalakbay sa buhay, at isa itong paalala na ang bawat sandali ay mahalaga at dapat nating pahalagahan.